Good morning guys. So ayun. Ayun, dumi ng bahay eh, no? Sa labas nga tayo mag-intro. Woo! Wow! Good morning guys. So ayun, di tayo makakapasok ngayon kasi ayan o, nabali, nabali ang aking kamay. So anyways, may bago tayong kagamitan guys. Pinahiram ng ating kaibigan na si Seji. Teka. Ang gulo ng bahay. Ha? Ayan guys, oh. Tripod ba? You know, vlogger na vlogger. Vlogger. <laughs> Vlogger. Vlogger. No? So, hindi na kayo dito. Wala na kayong view na ganito guys, no? No. Oh. Kahit nasa baba lang yung kamay ko, nakataas pa rin. Ay, ang itim ko ah. Sabi ng isang kaibigan ko, more talk daw. Kailangan ko magsalita, salita. Oo din naman. Para hindi boring yung vlog natin, no? So, kung napapansin nyo, hindi ako nagpa-vlog dito sa bahay kasi magulo. Kasi meron ngayong bunso namin na si Sean. Tagagulo ng bahay. So, ayun guys. Tara muna sa office nila Uncle Raul. Nila Kuya Vincent. Yung pinsan ko. Ayun. Kung bakit ako pumupunta doon guys. Alam nyo ba yung kasabihan na po? Yun guys. Alam nyo ba yung kasabihan na surround yourself with two billionaires and you'll be the next one? Ayan, sila. Mga billionaires. Kaya tara. Tignan nyo setup ko guys kasi wala tayong battery. Ayan, power bank, GoPro. Bit, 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 bit natin yan. So tara dun guys. Vlogger tayo eh, vlogger. Ito. Ha? Oo. Oh. Testing. Pwede. Baka maging bilyonaryo tayo dito eh. No. Ano? Oo. <laughs> Panak pa J office the bossing. Knock knock, F B I.
Bakit nagkasama nagbuwak ito?
Good morning kaya.
Nalipatan ka na eh.
Good morning. Good morning, manong.
Bapas di man nung niya tikas tamo. Urayat lang? Urayat lang? Nagatid lang?
Teka, may naisip akong idea guys. May gusto akong itry na edit. Yung pag gumanon, biglang magkakaroon. Testing natin pag-aralan yan guys. Tapos set up tayo. Ito guys. Copy ko. Not sponsored. Try natin gawin yung So yun guys, habang inaantay natin yung mainit na tubig. Anyways, salamat sa forty-four subscribers natin dyan. Thank you, thank you. So yun guys, tapos na yung shooting natin. Edit lang ako saglit, tapos balikan ko kayo. B R B. Tapos na tayo mag-edit guys. Ngayon, hahatid natin yung passenger princess natin. Passenger princess for today. Ayan. Shit. Ay, ginagamit ko. Ang galing. <laughs> Ang galing-galing mo talaga. Ay na, mukhang teddy bear talaga oh. <laughs> So, pa-car wash, tapos hahatid natin ang passenger princess for today's video. Vlog tayo, vlog tayo ta awan mat aramidok. Oh. Sika pa'y bahala. Do what you want. Itulod ko lang.
Sige.
Kahit momay.
Jay.
Nagpa-car wash is tulod lang, tas agsubli.
Pagtulo lang.
Pagtulod ah.
Tranquil. Oh my God.
Iya pa sa.
Aguray ka.
Umay ka no. Gimas, nagagdo convoy mo. Ayan guys. Ganito lang buhay natin kapag wala tayo sa Experience University.
Such is life.
Such is life indeed.
Yung nagpaabitak pa gayam ti brake pads na lang.
Sika man. Ito itanig ka bita. Ay, ang gayam tulos ko. Sika man.
Kan paabitak pa lang garod.
Sige.
Tapno ka. Chat ka na lang.
Sige, garad. One, one. Chat na lang, awan gayam data.
Madida ko lang ka doon ko. Oh. Joke lang. Ano siga?
Okay.
Tapno ka no dahil kasi istorya mabang ka car wash.
Yeah.
Tapno ka na ka mo.
Manti-trip non-trip.
Man-judge. Ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana Judger ka, di ba?
Judger eh, judger.
Pwede ka na maging judge.
Ah! Guys, magsiswitch na ata ako sa automatic ah. Para isang kamay nagda-drive, isang kamay hahawak sa ano, GoPro. Sorry L T O. <laughs> Unless samahan ako ni Makmak sa buong buhay ko.
Ikaw nga mang iiwan eh. Ito na ako.
<laughs> Hindi.
<laughs> Oh, Pre.
Yo.
Pre.
Yo.
Iwan mo si Christy.
Kailangan eh. Kailangan muna natin yumaman.
Yak, mangiwan ka pala eh.
Kailangan eh. <laughs> Di kailangan, edi okay lang.
Tumayo ka.
Tumayo ka.
To the moon.
Vlogger tayo eh, vlogger.
We have to go away.
Ano no?
I have to go. I know.
So ayun no. Kinakarwash na ang kotse ng Kuya Vincent natin.
Gango.
Anya ti Ilocano tinatuyo?
Naggango. Ang komo, ni Ilocano di. Ngamkinda kami, naggango di. Limango.
Limango. No limango day silaw. Ano?
Sa kumaga dati sampay mo niya.
Oh.
Kiraman ngono naggangon di kon.
Naggangon.
Sige.
Kaslahan ka nga Ilocano nga.
<laughs> Ano mat kami ni Ilocano?
Anya mat. Kaslahan nga Ilocano. Ano ba nga Ilocano?
Aan, iguro to kaya.
Ay, Igor Tegan. Hehe. Video ba? Sure, no problem. So guys, puntahan nyo na dito. Mamaya, no, nalpas na.
Nguwan no nahati-hati ti two million ay kat nagpaspas na may bus.
Aha. Kaya be wise. Be wise kung saan ka gastos.
No, dati rugit na di ba ba? Rugit pa di?
Ayun na?
Di ba banti bar?
Wen.
Rugit di?
Samot. Kitan tanong no pre-measure da.
Dapay dent no?
Guys, guys, body.
Soon. Soon no, Mac.
Santo pa ti Santo pa ti Ford sugat ko. Nadidiminda ikat naging aggressive eh.
When yeah.
For maintenance ikat da ang Granada.
Nakita nga lugar.
For maintenance.
Goods. Goods. Magkano yan kaya? one fifty? one fifty daw guys. Pero malinis naman ginawa nila. Dagdagan natin. Para naman mas ganahan pa sila, no? Ito lang meron ako eh.
You're giving?
Ito lang meron. Okay na yan.
Okay na yun.
Yes, meron.
one ninety.
one ninety.
Oh shit, where's my bag?
Vlogger eh, vlogger.
Bloggerist!
Vloggeristics.
Take me home, I'm falling. Pangit ng boses mo.
Putang inang yan. Uy, naku po, diniretso ni Kuya Truck. Kailangan eh. Kailangan niya bumuelo eh.
Baba!
Overtake po tayo, safety. Ba't ka naka-hazard, madam?
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, babae yun eh.
Guys, guys.
Matandang babae, pre.
Huwag po kayo mag-practice sa main road, please lang. Mag-practice kayo dun sa daan na maluwang.
Narinig niyo yan, ha?
Please lang, guys. Safety purposes din, para sa safety nyo rin yan.
Galing kay Kuya Kim.
Galing kay Kuya Kim. Uy, may emergency ata, boys.
Mag-ibip-bip ka nga, pre. <laughs> Tangina nung binibip-bip mo. Ay.
Tangina, walang silbi yung paggilid ko. Malit pala yung kotse. <laughs> Ay! Ang galing! Pati sa ako nagkabiyay pa.
Kusimbing, kusimbing. Kusimbing, kusimbing, kusimbing.
Positive vibes lang pare ko. Is that a Porsche? Sheesh! Tangina, soon guys, soon!
Oh! I think this is gonna be a Grumpy Joe.
Kaka-Porsche din tayo. Promise.
I don't know if this is a house.
Uy, diretso ba Mac? Right.
Diretso lang. Bro, there's no going right. What you...
Ay, malay ko ba? Malay ko ba?
You blind.
Hindi ako taga dito eh.
Ops.
Diretso?
Sige, diretsuhin mo yan. <laughs>
Gago! <laughs> Saan? Left, right.
Tangina.
Kita bababa.
Dito na. Yan oh, yan oh.
Dito na.
Nakikita mo yan, Shalom.
Ba't dati may pagdaanan ng kotse?
Shalom. Diyan oh, diyan oh. Lagay mo dyan, lagay mo dyan, lagay mo dyan. Oo, dati may daanan talaga ng kotse dyan.
Ngayon,
Kaso, sinara yung right of way namin, pre, ngay. Nung pandemic. Putang ina.
ganun talaga.
Mga
Okay.
babushka.
sixteen minutes. Bye-bye, passenger princess. Ingat. Good job. Good job tuloy.
Bye-bye, bye-bye.
Good luck sa job. Good luck sa work.
Thanks, oh.
Sure. Guys. So dito nagtuturo si Mac. Yan. Shalom School. Sa aking pagkaalala, ang pangalan ng school na to ay Shalom School. Ayan. Uwi na tayo guys. Balikan ko kayo mamaya kasi andun na rin ata yung client ko nag-aantay. At inaantay rin ata yung kotse ni Kuya Vincent. So, laters. Oy! Kaya na, bago daw kayo. Ayun, nakauwi na tayo guys. Ayan na yung kliyente natin oh. Ayun guys. Gupitan na natin si Robbie Robbie. Meet fade. So ayun guys, tapos na ang ating vlog. Dito ko na po i-end. Robbie, gusto mo ikaw mag-end ng vlog?
Yes.
Bye-bye.